So, for today's video, guys, kung nakikita nyo, andito ako sa paaralan kasi magbabalik ako ng pag-aaral. Sana ako babalik yung pag-aaral. Bitaw guys, nami dire kay maguna sila mama para sa pahina sa meeting. Ang basta ay. Sorry guys, lutang dyan person gawa mo kaon, pero don't forget to follow, like, and share to my Facebook page, guys, Chawie Laurente Suzarno. Nya nami dire guys sa Valentina Elementary School kay magpahina sila mama sa nya guys, mo ni pinakataas nga tower sa tibuok kalibutan. Sana pinakataas nga tower sa kalibutan. Ug mo ni makita nimo guys sa pagsulod nimo diri sa elementary school kaning bulak nga daghan kay. Nya guys, tug ni jud kay panan kay jacket ko diri guys. Share ko lang kasi wala akong magawa kundi mag-jacket every day, every single day, every hour. Basta pasensya na jud guys kay gitapulan jud ko mag voice over, wala koy gana sa tanan. Huy, gana ka magara sa tanan. Man ni mahimong vlogger guys kay bagaon jud nimong nang santod sa hantod mabagay imong nang basta. Naitaw nga niabot sa mga guys bisita ni papa niyo. Nya mababay na lang mi ni mama. Sana ako mababay niya na yung bata dire guys niya. Pagbabay mo, pag di mo mababay, laparoon ta mo. Sana ako malaparo. Huy, ayaw ana, narbay lang mama. Sana all ni mama. Nya guys, grabe na akong babay dire. Di jud sila mo babay mo, nag-upper-upper na lang mi dire ah. Og karon guys, akong gitanaw ni bawong ko na sulod. Wa man siya sulod guys, mo ako na lang gibidyohan nga basi madala lang ba niya. Wala makilingaw guys, nag brum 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 na lang ko ni akong sakinan dire. Sana ako sakinan napalit na jud ako guys, dugay ra ko ni gipangita og mo ning naong nasulod. Sana all man naong. Unsa man ang naong oy, so lonely jud ang person dire guys kay may pamahaw lutang kaayo. Sana all lutang. Giuban pa jud panahon karon guys, ang grabe ka pangit, makalaay jud labon na wala siya sa akong kiliran. Sana all kiliran niya mga bata guys, grabe kalipay kay naghinumbagan na sila, wala na ako videohan. Giplasta na lang po na akong cellphone guys kay gusto ko pa view diri ah, kay gikapoy na ako gawid-hawid ba, gusto po ko mo lako-lako na sir makuan ba niya akong gitawag ko manghod niya, di man mo ko ano birada. Joke ra bitaw guys, syempre gitawag ko niya. Pagka man igo man ang tiil nalabukan ko ay kusi unta ka unya. Ug karon guys, nandula na sila guys sa ilang brum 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 brum. Wala sila buhat guys, kung di sila sa yuta maghugaw-hugaw. Kalisod pa ni mga bata. Syempre kay wala na may buhat ning person diri, may pabiyubiyo na po ta diri guys. Ako nang gihubaw ang jacket kay igang naman panahon ni gawas ng init. Bisag wala igoy init. Naman siya init. Tanawa gal, ipakita na ko sa inyo. Tali, batay ko sa gawas ta. Tuwara oh, ang init. O, di ba kita ka na siya init no. Mapakita ra ng init kadali pero tadtaod mawala ra na. Para ra sa imo nawala ra galit. Sana wala der. Pagkaron guys, wala naman tayo mga lingaw. Mauban na ta diri sa bata guys, magbinata na ang taan kay man tayo lang lingaw. Kalingawan oy. O pila lang galit taksuk man dito sa mga bata. Unsa naman ni oy. Nya guys, diri ang kutob oy kay kapoy naman ko. Sunod na po na to pagkita. Bye bye.